Sa bawat frequency ng mundo, may mga tunog na hindi dapat marinig, lalo na kung ang pinagmulan ay hindi rito. Ako si Marko Rivera, 32 years old, at lumaki ako sa probinsya ng Bataan. Simula pagkabata, mahilig na ako sa radyo. Hindi yung radyo para lang makinig ng kanta, kundi yung mga lumang transceiver na kayang sumagap ng iba't ibang frequency mula sa kung saan-saan. Nasa koleksyon ko ang isang Hallicrafters SX100 na minana ko pa sa lolo ko. Matanda na yung radyo pero may kakaibang lakas. Laging sinasabi ng lolo ko, huwag mong basta-basta itatama sa kahit anong frequency. May mga signal na hindi para sa atin. Nung bata ako, hindi ko masyadong iniintindi yun. Pero habang tumatanda ako, lalo na ngayong mag-isa na lang ako sa lumang bahay namin, mas nararamdaman ko na may bigat sa sinabi niya. Ang gabing tahimik pero mabigat. Gabi yun ng Miyerkules bandang alas 10. Tahimik sa paligid. Tanging huni lang ng kuliglig ang maririnig sa labas. May kape ako sa tabi at nakaupo ako sa harap ng radyo. Ginagalaw ko ang dial, sinusubukan makahanap ng kakaibang tunog. Karaniwan, may makukuha akong mga malinaw na boses mula sa amateur radio, operator sa ibang probinsya o bansa. Minsan static lang, pero gabing iyon, iba. May narinig akong tunog na parang pumipintig. Hindi normal na Morse code at hindi rin tunog ng ordinaryong static. Parang heartbeat pero metallic. Thump, thump, thump. Napakunot ang noo ko. Sinubukan kong i-record gamit ang maliit na cassette recorder na luma na rin. Habang pinapakinggan ko, napansin kong may halos imposibleng marinig na bulong sa likod ng tunog. Hindi ko maintindihan kung anong wika, pero parang may salitang pamilyar. "Nakikita ka namin." Malamig agad ang pawis ko. Tumigil ako sandali, ini-off ko ang radyo. Pero kahit naka-off na, parang may kaunting ugong pa rin sa kwarto. Ang hindi pangkaraniwang bisita, kinabukasan, bandang hapon, habang bumibili ako ng pandesal sa tindahan, may lumapit na matandang lalaki. Hindi ko siya kilala. Nakasuot siya ng kulay abong jacket kahit mainit. Nilapitan niya ako at mahina niyang sinabi, "Ah, narinig mo na rin, no? Huwag mong hahayaang makumpleto ang signal." Bago ko pa siya matanong, umalis na siya. Iniwan akong nakatayo, hawak ang supot ng tinapay at walang ideya kung anong ibig niyang sabihin. Bumabalik ang signal. Pagbalik ko ng bahay, hindi ko mapigilan. Binuksan ko ulit ang radyo, iniikot ang dial, hinahanap yung kakaibang tunog.
Wala akong nakuha sa una, hanggang biglang bumalik ang pintig. Pero ngayon mas malinaw, at sa gitna ng pintig, may sabay na tunog ng parang portal, isang malalim, umiikot na ugong na parang hangin na hinihigop papasok sa isang butas. Tapos lumabas sa maliit na screen ng radyo ang kakaibang code, 07. Agad kong sinulat sa papel. Pero sa sandaling iyon, parang bumagal ang oras sa paligid. Ang tunog ng kuliglig sa labas, biglang nawala. Parang ako na lang mag-isa sa buong mundo. Nang gabing iyon, hindi na ako mapakali. Pinagmasdan ko ng matagal ang code na lumabas sa radyo. 07. Sinubukan kong i-search online, pero walang malinaw na sagot. Ang tanging nakita ko ay isang luma at halos walang bumibisita na forum tungkol sa number stations. Doon may isang post mula pa 1999, sinasabi ng isang user na nakatanggap din siya ng parehong code bago siya mawala. Nakasaad sa post, "Kung makita mo ang code na ito, ibig sabihin nakapasok ka na sa kanilang field. Huwag kang tatagal sa frequency na yon. Lahat ng tumagal, hindi na bumalik." Nang mabasa ko yon, tumindig ang balahibo ko. Pero imbes na tumigil, lalo akong na-curious. Isa kasi ito sa mga bagay na hindi ko kayang palampasin. Ang static na may mukha, alas 11 na ng gabi. Tahimik ulit sa paligid. Binuksan ko ulit ang radyo at sinubukan hanapin yung signal. Nang mahanap ko, mas malakas na siya ngayon. At sa halip na simpleng static, parang may mga pattern na lumalabas. Pinagmasdan ko yung maliit na screen. At sa loob ng ilang segundo, parang may hugis ng mukha na bumubuo mula sa flicker ng static. Isang mukha na walang mata, walang bibig, pero ramdam kong nakatingin diretso sa akin. Sa mismong sandaling yon, narinig ko ulit yung bulong, "Marko, nakita ka na namin." Napaatras ako sa upuan. Alam ko walang paraan para makilala nila ang pangalan ko. Pero alam nila ang portal. Biglang umilaw ang buong radyo. Parang may short circuit pero walang amoy ng sunog. Sa gitna ng ilaw, may lumabas na maliit na pabilog na alon ng hangin. Umiikot na parang tubig sa baso, pero kulay neon blue at violet. Lumaki ito hanggang sa naging parang portal na kasing laki ng gulong ng kotse. Sa loob nito parang may gumagalaw, mga anino na mahaba ang braso at tila gumagapang papalapit. Hindi ko alam kung bakit pero hindi ako makagalaw. Parang may humihila sa akin papalapit sa portal. Ramdam ko yung malamig na hangin na nanggagaling doon. At yung amoy, parang pinaghalong kalawang at nabubulok na kahoy. Ang mata. Mula sa loob ng portal, lumitaw ang dalawang mata. Hindi ito mata ng tao. Mas malaki, kulay itim na parang walang butas ng ilaw at may pabilog na kumikislap sa paligid. Nakatitig lang sila sa akin, walang emosyon, pero nararamdaman kong sinusuri nila ang bawat hibla ng pagkatao ko. Bumulong ulit ang boses. Ngayon mas malinaw na parang nasa mismong tenga ko.
Hindi ka na makakabalik. Kasi narito ka na. Sa amin." Ang pagkawala ng oras, parang nag-blackout ako. Pagmulat ko, umaga na. Nakaupo pa rin ako sa harap ng radyo. Pero wala na ang portal. Ang mas kinikilabutan ako, hindi na gumagana ang cellphone ko at yung relos ko nakastuck sa 12:07. Lumabas ako para huminga ng hangin. Pero napansin kong kakaiba ang paligid. Tahimik, sobrang tahimik. Walang tao, walang ibon, walang kahit anong tunog. Para bang hindi na ito yung mundong kinalakihan ko. Tahimik na bayan. Paglabas ko ng bahay, ramdam ko agad na may mali. Ang hangin mabigat, parang bawat hinga ay dumadaan sa alikabok na hindi nakikita. Ang langit ay kulay abo na parang may bagyo, pero walang hangin. Lumakad ako papunta sa kanto para tingnan kung may tao. Walang kahit sino. Sarado lahat ng tindahan. Yung pandesalan sa kabila ng kalsada, bukas ang pinto pero wala ni isang tao sa loob. Pumasok ako. May mga tinapay sa istante pero parang luma na at nanigas. Hindi ko alam kung ilang araw na ang lumipas o kung gumagalaw pa ba ang oras dito. Ang signal na sumusunod. May dala akong maliit na portable radio sa bulsa. At kahit hindi ko binubuksan, bigla itong umilaw mag-isa. Narinig ko ulit yung pintig. Thump, thump, thump. Pero ngayon mas mabilis at may kasamang tunog ng paghinga. Mabagal, malalim at parang mula sa isang napakalaking nilalang. Bumukas ang speaker. "Huwag kang lalayo sa sinyal, Marko, o kakainin ka ng dilim." Napalingon ako sa paligid. Wala namang tao pero ramdam kong may nakasunod sa akin, mga anino sa pader. Sa bawat sulok ng mga gusali, may mga anino na gumagalaw, kahit walang pinagmumulan ng liwanag. Ang isa nakita kong humiwalay sa pader at gumapang sa lupa. Mabilis akong umatras, pero habang gumagalaw ako, parang sumusunod siya sa bawat galaw ko. Napansin ko na kapag lumalakas ang signal mula sa radyo, umaatras ang mga anino. Kaya pinanatili kong bukas ang radyo kahit nakakatakot ang tunog nito. Ang tore, sa di kalayuan na nakita ko ang isang matayog na tore na kumikislap sa kulay, neon blue at violet, kaparehong kulay ng portal. Na-realize ko, doon nanggagaling ang signal. Habang papalapit ako, mas ramdam ko ang malamig na hangin. Ang lupa ay basa pero walang ulan. May mga marka ng paa na sobrang laki at may mga kuko sa dulo, parang hindi gawa ng tao. Pagpasok sa tore, nang makarating ako sa base ng tore, may malaking pinto na gawa sa itim na metal. Hindi ito ordinaryo, parang buhay, dahil bahagya itong gumagalaw na parang humihinga. Bago ko pa mahawakan ang pinto, bumukas ito mag-isa. Sa loob, madilim, tanging liwanag mula sa itaas ang nagbibigay ng anyo sa paligid. May mga kable na kumikislap at sa gitna ng silid may isang makina na umiikot. At doon, Nakita ko sila. Ang mga nilalang, matangkad, payat, mahahaba ang braso. Walang mukha, pero may umiilaw na singsing sa lugar ng ulo nila. Gumagalaw sila ng parang sabay-sabay, paikot sa makina. Isa sa kanila ang huminto at tumingin sa akin. Kahit wala itong mata, ramdam kong nakatingin siya direkta sa kaluluwa ko. Bumulong siya pero malinaw sa isip ko ang sinabi, "Hindi ka na bisita dito, Marko. Isa ka na sa amin." Sa sandaling iyon, nagsimulang bumukas ang portal sa gitna ng makina. Ang kulay nito ay mas maliwanag kaysa dati at ramdam kong hinihigop na ako papasok. Habang hinihila ako ng puwersa ng portal, narinig ko ang boses mula sa radyo sa bulsa ko. Sa bawat frequency, may bagong mundo. At sa mundong ito, ikaw ang bagong signal. Hinahatak ng portal. Habang hinihila ako ng portal, para bang bumabagal ang lahat sa paligid. Nakikita ko ang mga nilalang na tila nanonood lang, walang emosyon, pero parang may inaasahan. Ang hangin ay mabigat, parang pinupuno ng isang presyon na pumipiga sa baga ko. Bago tuluyang maglaho ang paligid, may isang nilalang na lumapit. Mas matangkad siya kaysa sa iba at ang singsing sa ulo niya ay kumikislap sa tatlong kulay, neon blue, violet at pula. Inilapit niya ang kamay niya sa ulo ko at biglang pumasok sa isip ko ang mga imahe, mga planeta na punit-punit, mga lungsod na walang tao, at mga portal na nag-uugnay sa iba't ibang dimensyon. Ang katotohanan ng signal. Sa isip ko nagsalita siya, ang signal ay hindi babala, kundi imbitasyon, at lahat ng tumugon nagiging isa sa mga bantay ng daan. Naunawaan ko, ang mas mga nilalang na ito, hindi sila basta nananakot. Sila ang tagabantay ng mga portal, mga lagusan patungo sa iba't ibang mundo, at bawat bagong dumarating ay nagiging bahagi ng kanila. Ang pagbabago, habang unti-unting nilalamon ako ng liwanag ng portal, ramdam ko ang pagbabago sa katawan ko. Ang balat ko ay nagiging kulay abo, ang mga kamay ko ay humahaba, at sa paligid ng ulo ko may nabubuong umiilaw na singsing. Naririnig ko pa rin ang pintig. Thump, thump, thump. Pero ngayon hindi na ito nakakatakot. Para bang bahagi na ito ng sarili kong puso. Ang bagong mundo. Pagmulat ko, wala na ang tore. Nasa isang malawak na kapatagan ako, puno ng mga bituin sa kalangitan at malalaking istruktura na hindi gawa ng tao. Sa tabi ko may isa pang bagong dating. Isang babae, nanginginig, hawak ang portable radio. Lumapit ako sa kanya at sa boses na hindi ko inaasahan sinabi ko, Huwag kang matakot. Matagal ka na naming hinihintay. Huling transmission sa kabilang dulo ng dimensyon, sa isang maliit na bahay sa Bataan, may isang lumang radyo na biglang nag-on mag-isa. Sa speaker, maririnig ang boses ko, mahina, parang bulong. Sa bawat frequency may bagong mundo. At kung marinig mo ang signal, ibig sabihin ikaw na ang susunod. Thump, thump, thump.